Ah, hindi kaya yan. Kahit ano, dalawang peraso isang ganun. Dalawang peraso. Sampung lang. Ganun na plato.
Ayusin mo. O sige, sige. Saan mo naggagara? Saan ka naggagarahe ng motor? Dito lang yata kayo rin nakatira sa taas.
Palengke ako mismo.
Ah. Ito, hindi na ako pumunta sa palengke. Puta, ang lalim ng tubig.
Lalim ng tubig na, palalim na palalim eh.
Tuhod na eh.
Lumalim na pati ngayon lalo.
Baka hita na yan ah.
Oo. Ilaw.
Kaya ganyan, pag maulan. Eh, dala niya, dala nung isang kasama mo. Doon, yan.
Pupun pupunta yun.
Hindi, no.
Oo. Nalunod yung motor niya eh. Hindi na umandar. Ano, nilusong sa tubig.
Dapat doon niya siya.
Hindi naghanap ng mababaw.
Mababaw. Pero sa Camino, mababaw, babaw.
Oh, doon ang daan tapos ikot.
Kaya nga. Sa Camino, ikot siya, papatikling.
Ribs, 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 ribs. Ribs sa'yo?
Ah. Ah, isang kilo, tapos lagyan mo ng one fourth na laman.
One part na laman.
Ah, isang kilo niyan.
Ah, wala. Oh. Okay.
Yan, okay na. Ayan,
Okay na yan? three hundred ten. three hundred na lang, three hundred.
Kasi, tsaka laman, one fourth. Ito na nga salt nun yun.
Nauna na nabili yung sahog.
Hindi kanina, bukas ka na, eh, umalis ka, natanaw kita.
Naghakot. Naghakot ako eh. Wala na, wala na bumibili ron eh.
Eh wala, tayo, pagka malalim ng tubig, ang hirap.
Wala na pumasok.
Saka one fourth na laman.
Ah, one fourth. Kasama rin dyan. One fourth lang, yung laman na. Lagyan sila akong laman. Tapos, ah...
Ah.
Uh, ayan.
eighty-six. May taba konti.
Okay. May pork chop ka ba?
Meron.
Mga anim na piraso.
Ilang pork chop?
Manipis lang.
Kapila, wala na ba?
Ito na lang kaya, para may sabaw. Eh, itong isang patang ito.
Pata.
Oo, oh, isang patang ito lang.
four thirty. Yan na.
Hindi ba pwedeng bawasin yung pinakataas?
Pwede.
Eh, oo.
Dito.
Bawasin natin taas. Hindi namang maano eh. Ayan lang.
Ah, ayan, ayan.
Ayan.
three forty-seven.
Oh. Kaya.
Chop ko rin.
Oo.
Eh.
Nakakay manok diha, bay?
Wala pa makakuha.
Ah, hindi ka nakakuha?
Hindi.
Ano sa inyo, boss?
Pag-isip ko, lalim na tubig. Diretso na, di na ako kumuha eh.
Yeah, yeah. three eighty-six at saka three, ah.
Kagay tayo, kagay. three forty-seven na. seven thirty. seven thirty. Kita, walang salamin. May thirty ka, bossing? Ah. Sa'yo? one fifty. one fifty lang din, ah.
one forty-six be. Check ko na.
Wala rin eh. Eh, quinse ito eh. Yeah. Babalik ko na lang dito.
Ah, sige, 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 sige.
Boss, baka pwede pa rin.
Yeah, boss.
Balik ka mo tinda dito sa palengke, bay.
Nako, wala na bumibili ron.
Oh.
Lalim ng tubig eh.
Bye-bye,
one seventy, bossing.
Standby ka lang sa sahog ko.
thirty.
Oh.
Salamat.
Uy, sahog.
Okay na.
Apo, thank you.
Talbos, okra, labanos, gabi.
Para, para maliwanag. Okay na yun, boss. Chop ko na yun.
Sampung ano lang, sampung labanos.
Sampung piso?
Hindi na maganda, daddy. Ayun pa, laki ng harang eh.
Ate na na.
Hindi, kasi baha na sa palengke kaya hanggang tuhod na.
Oo nga eh. Ako naman. May kasim.
Marami.
one fifty. Kaya magkano sa kasim?
three twenty po.
Eh, may biyas.
Meron. Hanapin ko pa, nasa sako.
Dami lang. Ayoko na, okra lang. Okra labanos lang. Saka gabi.
Yun, barya. Thank you, bossing.
Kaya mo na maliit na talong lang.
Ayun, oh.
Wala kalahati sa kasim.
Kalahati sa'yo.
Oh, sige. Ano na, mga sampu lang.
Yun, maliwanag na. Oh, focus natin para makita.
Mapula-pula, dalawang piraso, dalawang mapula-pula.
May giniling na. Isa na giniling.
May sibuyas pa doon? Mga dalawang piraso sibuyas dyan.
Ito. Ay.
Alam, nauna pa yung sahog sa baboy.
Anong sa'yo, te?
Ano? Isang piraso. Ano, daddy, ano gusto mo?
Oh, buto-buto, kasim.
Dad, ano gusto mo kasim? Sibuyas ka ka, bumibili ko. Ah, tapos ano, talagang one fifty yung
one fifty yung laman?
O, kasim. Huwag masyado mataba. Kano yan?
one thirty-two. one thirty.
Ay, yun o. At punan mo na lang yung ano. Dagdagan mo na lang kahit hanggang sixty, one sixty.
Gawing one sixty. Laman na.
Oo, kasim.
May
Ha? Ay, two hundred na. Kasim. Huwag masyadong mataba ah.
ulo na lang daw. Gawin kong two hundred, no?
Oo, two hundred na.
Uy, hindi mo inuna to. Sila yata yung kanina ba? Oh, baka ano na ng tubig eh. Isa lang kamatis mo, boss.
two hundred. Sa'yo, boss. Kasi-kasin din. Ilan?
Kalahati lang. Masabaw lang.
Saka isang ano, original.
May taba.
Ay, ano yung may gabi pala.
Ah, konti.
Yung...
Sabi ka na, may gagawin pa rin yung
Gusto ko yun. Alam mo yun. Alam mo yun talaga. Kung magluluto eh.
Ah, one sixty.
Ay, kaya may siling eighty.
Okay. Sarado mo two hundred. Lagyan mo ng buto konti.
Buto, may buto. Naku, hindi ako nakadala ng dugo.
Wala na?
Alin? Walang dugo.
Ito, san, san ganito?
Oo, oh, sige.
Nimik.
Ah, okay.
two twenty, lahat.
Sige. Saka na lang ako mag-iingay pagka natapos ko yung ginagawa ko.
Dalawang seventy mo ba? Kasi may trabaho eh.
Hmm, magkakasabay-sabay.
Kuya, cash dito ba?
Sige, oh.
May pang ano lang. Sabaw.
Hindi kasi. Magkano na lang yun?
Dito pa ako magluto.
Lang yan ah.
Oo, kailangan ko muna. Lagi luto muna.
Wala, hindi talaga kasya kung eighty mo pala. Din.
Oo. Bossing, thank you.
Sige po.
Wala, kalahati lang ba?
Kalahati.
Eh, bibili muna ako dito.
Ito, oh. Pwede na to rito.
Huwag yung balat ah.
Taba. <laughs> Walang tubig yung dinaanan ko dun, Loy, eh.
Saan?
Yung dinaanan ko.
Thank you. Thank you po.
one sixty-six. Sobra lang size.
Ay mo na ako. Wala ko sino laman eh.
Ano lang?
Chop ko na.
Magkano, kuya?
one sixty-six. Chop ko na. Ayan siya.
Pwede ba kumuha ano na?
Ayan, boss.
Laman lang. Medyo kontento na ako rito sa mga gato-gato.
Oh.
Yeah. Eh, lalaway ako eh.
Experiment ka, kuya.
Yep. Salamat.
Magkano dito?
Yan sa buto-buto.
Oo.
two eighty.
Ano lang. Pero konti-konti lang tayo ngayon.
Eh,
Kuya, may pork chop pa.
marami.
Oo. Pwede mo ba sibakin to?
Pwede po.
Kapraso yung isa lang, yan. Yan, saka ito.
Ito.
Ayan na.
Kaya malengke ka.
Oo, eh, baha eh.
ninety-nine yung laman. sixty-two. O, one sixty.
Lalaoy ako.
Ala, ulo. Ang sarap.
Oo.
Mainit, init.
Higop ng sabaw.
Ah, pwede na yan. Sa bola, talo na yan.
Yan, may taba na yan. four forty-five.
Pero pa sila. Nasa kalahati na.
Okay, bigyan mo muna siya
Ano dyan, galunggong dyan,
Ito raw, tsaka kalahati nito.
Lagay mo sa ano. Huwag dyan sa may butas dahil magkakalas na naman yan dyan.
Isang kilo. three twenty.
Mahigit isang kilo yung ano.
Maigi. Kalahati. Ay, chop ko na. Paano?
Sino naglagay ako? Dalawang bowl. Na pinalaki.
May twenty ka?
one eighty po ka lahat. Okay, yan na lang.
May site.
thirty-nine lang po.